Okay, magandang uh, araw. Uh, nandito tayo ngayon si Kuya Nats sa uh, isang interview lang kasi um, nandito sa gitna namin. Kuya James Paul Rabor pala. Kuya?
Good afternoon sa mga kuya natin and especially sa pinakagwapong kuya natin dyan.
Okay. Uh, ito lang tatanong kasi itong nasa tabi na to. Wow! Mukhang uh, ano to Kuya James? Uh, pakita mo nga sa atin na yan.
Ito po yung una-unang nakuha sa palaro ni Sir Boyet.
Ah, ano tong liga na?
Ah, nakachamba lang tayo M V P sa Taekwondo po I T M F, International Taekwondo Master Federation. Ito yung una ko sa Marikina ginanap.
Ah, ganun.
Tapos ito lang yung kahapon, sa Marikina rin.
Kahap.
Medyo hindi pa ako naka-recover, injury pa rin pa ako.
Wow.
Pero okay lang. Ah, props pa rin sa nakalaban ko taga A U. Ah, alam mo na yan, salute pa rin sa laro mo.
Ah, uh, siyempre, ano, ano, anong category ba ito? Kasi di ba may mga category yan?
Ah, open meet po. Kumbaga, yes po.
Open, open meet. Oo. So, bali, yan ang paligan niyan. Si, uh,
Si Sir Melencio Abrogar.
eh, ano ba yun dating, uh, ano yun, ah, uh, kilalang, uh, ano rin, taekwondo, ano.
Yes.
Uh, so, bali,
National referee and player din po siya.
oo, oo, oo. So, mula dito hanggang dito talagang ayaw mong tumigil, ha? Laging panalo. Anong sikreto ba, Kuya James? Ang sikreto?
Kumbaga, ano lang po tayo, tiyaga lang, tsaka focus, huwag tayo magpapadistract kahit sa mga, kahit anong mga basher natin dyan. Kumbaga, yung basher natin, mahalin natin sila. Kaya nga sabi nila, pag binato tayo ng bato, batuin natin sila ng tinapay.
Tinapay.
Kumbaga, huwag tayong mag, ano sa mga basher, mahalin natin sila, mag-focus na lang tayo sa training natin and makinig tayo sa coach natin. Yun ang sekreto ng makinig tayo, huwag lalaki ang ulo natin.
Oh, yun po mga kaibigan, ano, kasi um, <clears throat> ilang uh, ilang laro na to, um, eh, uh, sabi nga, uh, Cainta's Pride, Kuya James Paul Rabor. Ah, ayan po si Kuya James. So, ano pa ba yung sikreto mo? Ba't lagi ka nagcha-champion, nananalo ka lagi?
Ako po kasi is marunong ako tumingin kung saan ako galing. Kasi po, may po kasi dati talaga sa akin, uh, original coach ko talaga.
Oo.
Si Sandra Gregorio po, uh, dating coach ko po talaga Pasig.
Ah, yun.
Sa Pasig talaga ako naglalaro. Ah, uh, representative po talaga ako ng Pasig Chinese School. Ang Chinese name niyan is Paso Washao Sheshao, yung may Villamig sa, sa dyan sa Pasig, katabi ng Sacred Heart. So yun, lagi kami lumalaban sa Sacred Heart, sa La Salle Green Hill, Saint Paul, tapos sa Mang Inocencio.
Oo.
Yun talaga, ako naasa nang naasa kay Sir Sander, and then medyo syempre na-injury ako, napunta Pasig, tapos yun na mabuti naalala ko ngayon ang bagong coach ko si Sir Boyet, yun siya nag-continue sa akin, kaya nakakuha natin to. Kumbaga, tiyaga lang ako ng tiyaga. Kumbaga, tagal ko natigil, almost eight years ako para tengga. Kaya, tinaga ko lang ng tinaga, pero hindi pa fully one hundred percent.
No.
Marami pa akong mali, marami pang kailangan baguhin sa laro ko. Kumbaga, tinatyaga ko lang. Hindi ko siya minamadali kasi pag minamadali din ako, magkakamali tayo. Kumbaga, kaya nga sabi na tiyaga ng tiyaga. Yun.
Ibig sabihin, Kuya James, sa nangyayari sa'yo, lagi kang panalo, kulang pa, kailangan mo pa na improve. Kaya tama ba?
Kumbaga dapat ako, yes po Kuya Nats. Kumbaga, kaya nga sabi nila nobody's perfect eh. Kumbaga kahit nakauwi natin yung ginto, kailangan pa rin natin mag-training, mag-training, kailangan natin mas gumaling pa ng gumaling, maging eager ba?
Kumbaga, ibig sabihin, ah, focus lang, tuloy-tuloy lang, wala kang isip.
Yes po. Samahan natin ang pagdadasal kay God first.
Oo. Yun. Pero ano ang mga plano pa ngayon ni Kuya James Paul Rabor? Lalo na dito sa Taekwondo ito. Ikaw ba'y aangat o ibig sabihin lalaban na sa mas malaki o sa international o uh, national?
This coming July po is may laban kami sa San Saint Augustine School. Palaro ni Sir Donnie Geisler sa Makati. And then, yes, uh, Olympic din po si Sir Donnie.
Oh, magaling yan ah. Ano dati?
And then may laban po kami sa Bacoor. May malungkot, malungkot man sabihin, hindi po natuloy yung laban ko sa Cebu kasi yun nga po eh.
Wow. Oo nga, no? Ibig sabihin si Kuya James Paul Rabor, hindi na lamang dito sa uh, N C R, ano? Uh, lalabas ka na rin.
Yes po, marami po kami parating laban kumbaga sa Cebu, sa Davao. May inter pa nga nag, uh, ano kay Sir Boy.
Wow.
Pala kasi pang pabatak pa ako, kumbaga kulang pa.
Oo. Kulang pa ba yan?
Kulang pa.
Lagi kang uh, nananalo. Anyway, uh, ano, ano ang uh, kailangan na pwedeng ma-mensahe mo sa ating mga kabataan na tulad mo na nag-uumpisa pa lang ngayon o meron na nag-umpisa, uh, anong maipapayo mo ngayon sa kanila?
Kumbaga, yung mga mapapayo katulad ko sa kabataang San Andres, kumbaga huwag kayong titigil, kumbaga dream nyo. Kumbaga sabi nga nila, kumbaga huwag kang titigil, huwag kang susuko, huwag mong sukuan yung dream mo. Siyempre, huwag natin alisin yung pag-aaral. Hindi naman natin makukuha yung dream natin kung hindi tayo nag-aaral, di ba? Kailangan time management, fifty sa pag-aaral, sports, pero dapat mas lamang yung pag-aaral dapat. Yun ang sangkap na
Yun. Yes, wala na akong masabi, Kuya James. <clears throat> Anyway, lahat nga po, ulitin ko po yung sinabi ni Kuya James, ano, huwag kayong magtumigil, uh, focus lang, pray, pray.
sipag lang.
Ayan. At uh, syempre, huwag niyong kalimutan ang uh, pag-aaral na. Kuya James, congratulations!
Thank you, Kuya. Uh, uh, thank you sa coach ko kay Sir Boyet and mga ka-teammate ko sa props kay Rojima, kay Bradley, kay Kuya Andre, Under and Kuya Nel.
Oy, okay.
Tsaka kila Kuya Gob, kila Kuya Gob Joby, and kay Kuya Gob.
Ayun. Ay, Kuya Go. Okay. Ayun, sa N C R na.
Yes. And especially kay Kuya Ako masabi dito kay Kuya Nas, napaka gwapo na, masipag. Wala na tayong hanapin journalist, nasa harap na natin.
Okay, uh, Kuya James Paul. Uh, syempre, Cainta's Pride.
Ay, bago natin makalimutan, ah, shoutout kay Boss Admin, kay Mayora Ellen, and sa mga lahat Consi,
Okay. Ayun. Okay. Maraming salamat. Ito po si Kuya Nats Alforte nagsasabing magandang umaga.